Ilang buhay na po ng pag-asa ang nasaksihan mong masayang? Mga taong matatalino, may likas na kakayahan, at may kinabukasang maliwanag. Ngunit bumagsak. Dahil sa padalos-dalos na kilos. Dahil sa galit. Sa pagkabalisa. Sa kakulangan sa pagpipigil sa sarili. Sa kawalan ng kakayahang pamahalaan ang sariling emosyon. Mahapding katotohanan, ang sinumang hindi nakakayang pamunuan ang sarili, ay magiging alipin ng lahat ng bagay sa paligid niya. Mga ugnayang nasira. Mga karerang nawalan ng saysay. Mga taong nabubuhay sa panghihinayang hanggang sa huli ng kanilang mga araw. Lahat ito, dahil hindi nila alam ang matututunan mo sa video na ito. Ngunit ang sinumang matututo ng sining ng pagpipigil sa sarili, ang sinumang maglalapat ng mga prinsipyong estikos na ituturo ko dito, ay maaaring literal na baguhin ang kanyang kapalaran. At ito ang dahilan kung bakit kailangang mapanood mo ang video na ito hanggang sa huli. Dahil maaari mong iwasan ang mga trahedya, o higit pa, maaari mong likhain ang isang matatag, matalino, at hindi matinag na buhay. Ako si Adriano, at mahigit 10 taon na akong nag-aaral at isinasabuhay ang estesismo. Ang pilosopiyang ito ang sumagip sa akin sa mga panahong halos nawala na ang lahat sa akin. Ngayon, tinuturuan ko ang mga karaniwang tao na baguhin ang kanilang mga buhay gamit ang parehong mga prinsipyo na humubog sa mga pinuno, pilosopo, atleta, at maging mga emperador. At sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang apat na pangunahing haligi ng estesismo na maaaring ganap na baguhin ang iyong buhay, simula sa loob mo. Napansin mo na ba kung paanong isang maliit na damdamin na hindi mo agad nakokontrol ay kayang sirain ang lahat ng iyong pinaghirapan? Parang sa isang iglap, ang galit, takot, o pagkabalisa ang siyang kumukuha ng manibela ng iyong buhay, at ang masaklap, hindi mo agad napapansin. Ilang beses ka nang nagsisi dahil sa mga salitang nasambit mo ng padalos-dalos, dahil sa mga hakbang na ginawa mo sa bugso ng damdamin, o sa mga desisyong pinanghimasukan ng kaguluhan ng emosyon. Karamihan sa mga tao ay nakakaranas nito. At ang mas nakakakilabot, sa marami, ito na ang karaniwan. Hindi ito isang insidente lang, ito na ang kanilang normal. Ayon kay Epicteto, isang estikong pilosopo, hindi ang mga bagay mismo ang gumugulo sa atin, kundi ang ating paghatol tungkol sa mga ito. Ibig sabihin, hindi ang mga pangyayari ang sumisira sa atin, kundi kung paano natin ito tinatanggap at pinanghahawakan. Dito pumapasok ang tunay na kahulugan ng pagpipigil sa sarili, ang kakayahang huwag magpadala sa emosyon kapag pilit kang hinihila ng mundo sa bingit. Pinatutunayan ito ng makabagong neuroscience. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Unibersidad ng Yale, ang mga taong nagsasanay sa kontrol ng emosyon ay may malaking kakayahang umiwas sa mga padalos-dalos na desisyon, lalo na sa panahon ng matinding tensyon. At hindi ito tungkol sa pagpigil ng emosyon, kundi sa marunong na pagpili kung paano tutugon dito. Isipin mong mabuti, ilang tao ang kilala mong lumayo sa sariling pamilya dahil sa pagtatalong pinalala ng init ng ulo. Ilan ang nawalan ng trabaho dahil sa emosyonal na pagsabog?
Ilan ang nasira ang relasyon dahil sa hindi mapigilang selos o takot? Maaaring isa ka na rin sa kanila. O baka sa mismong sandaling ito ay pinagdadaanan mo ito. Dito nagpapakita ng bisa ang estesismo sa aktual na buhay. Nang isinulat ni Marco Aurelio, emperador ng Roma, sa kanyang talaan, ang kaluluwa ay pinipintahan ng kulay ng mga iniisip nito, pinapahiwatig niya ang isang katotohanang buhay pa rin hanggang ngayon. Kapag ang iyong mga iniisip ay punong pagkadismaya, galit at kawalan ng pag-asa, ang iyong buhay ay magiging anino ng mga iyon. Ngunit kapag sinanay mo ang iyong isipan sa katahimikan, kahit sa gitna ng kaguluhan, ang iyong mundo ay unti-unting magbabago. Marami tayong natutunan mula sa mga kwento ng mga taong kilala sa buong mundo. Halimbawa, si Jon Jones, isang manlalaban sa UFC na itinuturing na isa sa mga pinakamagaling sa kasaysayan ng esport. Sa loob ng cage, halos walang makatalo sa kanya. Ngunit sa labas nito, naging mahina siya sa harap ng sariling emosyon. Nauwi ito sa gulo, kontrobersya, paggamit ng ipinagbabawal na gamot at pagkakakulong. Ang karerang sana'y mas lalong naging dakila, ay naging puno ng pagkakamali at kabiguan. Dahil sa kakulangan ng disiplina sa sarili, ang kanyang husay ay nauwi sa sariling pagkasira. Sa kabilang banda, isipin mo si Nelson Mandela. Ipinakulong siya ng 27 taon ng walang katarungan. Pagkatapos ng ganoong tagal ng panahon, natural na isipin na lalabas siyang punong-puno ng galit na naghahangad ng paghihiganti. Pero hindi. Lumabas siya na may kapayapaan sa puso at may malalim na layunin sa isipan. Pinatawad niya ang mga umapi sa kanya. At pinagbuklod niya ang isang buong bansa. Hindi ito kahinaan. Ito ay tunay na lakas. Ito ang pinakamalinis na anyo ng pagkontrol sa sarili. Si Mandela ay naging simbolo ng pandaigdigang kapayapaan, hindi dahil kinimkim niya ang galit, kundi dahil napalitan niya ito ng karunungan. Kung iniisip mong paano mo maisasabuhay ito, magsimula ka sa isang bagay na tila maliit, ang pagtigil. Isang simpleng paghinto. Kapag naramdaman mong sumisiklab ang galit, huwag kang agad sumagot. Kapag ang takot ang nangingibabaw, huwag agad magdesisyon. Kapag may taong nananadya sa'yo, huwag mong ibalik ng kapareho. Gawin mo ang itinuturo ng mga Stoiko, pagmasdan ang bugso ng damdamin pero huwag mong sundin agad. May inilathala ang Harvard Business Review na nagsasabing ang mga leader na may mataas na antas ng emosyonal na katalinuhan, kasama na ang kakayahang magtimpi, ay mas iginagalang, mas nakakabuo ng masiglang grupo, at mas nakakagawa ng matalinong desisyon. At hindi lang ito para sa trabaho. Nalalapat ito sa lahat ng aspeto ng buhay, habang nagmamaneho, habang kumakain kasama ang pamilya, o sa mahirap na usapan kasama ang taong mahal mo. Ang taong kayang pamahalaan ang damdamin ay kayang pamahalaan ang sitwasyon.
At alam mo bang ang utak ng tao ay nangangailangan lamang ng 90 segundo upang maproseso ang matinding damdamin? Ibig sabihin, kung kaya mong hintayin ang 90 segundong iyon nang hindi umaaksyon agad, malalagpasan mo ang pinakamasidhing bahagi ng bugso ng emosyon. Alam mo yung sandaling gusto mong magpadala ng mensahe habang mainit pa ang ulo. O yung gusto mong sumuko agad kapag nadismaya ka. O yung bigla ka nalang sasabog sa isang tao. Hintay ka muna. Huminga. Bigyan mo ng pagkakataong muling makontrol ng isip ang katawan. Doon sa pagitan ng damdaming bumubulwak at ng iyong magiging sagot naroon ang iyong tunay na kapangyarihan. Ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili ay hindi pagiging malamig o manhid. Ang ibig sabihin nito ay marunong kang pumili. Ramdam mo ang lahat ng damdamin pero hindi ka tinatangay ng kahit alinman sa mga ito. At habang mas madalas mong pinapraktis ito, mas mapapansin mong ang tunay na kalayaan ay hindi sa paggawa ng kahit anong gusto mo, kundi sa hindi pagiging alipin ng sariling pagnanasa at emosyon. Sa panahon natin ngayon na puno ng pagmamadali, ingay, at kaguluhan ng damdamin, ang taong kayang manatiling kalmado sa gitna ng lahat ng ito ay namumukod tangi. At higit pa roon, siya ang tunay na nagwawagi. Gaya nga ng sinabi ni Seneca, walang hangin na pabor kung hindi mo alam kung saan ka pupunta. At ang taong hindi kayang pamunuan ang sarili ay laging maliligaw. Pero hindi ka kailangang manatili sa ganitong kalagayan. Maaari kang magsanay. Maaari kang magbago. At lahat ng ito ay nagsisimula sa susunod mong desisyon. Ilang beses ka na bang nagsabi ng "ui" kahit gusto mo talagang tumanggi? Ilang ulit ka nang nangako sa sarili na babaguhin mo ang isang bagay pero pagkatapos ay nagsisi? Ilang beses mo na bang ipinangako sa sarili mong magbabago, gaya ng pagsisimula ng mas malusog na pagkain, pagputol ng ugnayan sa isang taong nakasakit sa iyo, o paggising ng mas maaga, pero agad mo ring sinuway ang sarili mong salita? Ang totoo, karamihan sa atin ay hindi na kailangan ng kalaban dahil tayo na mismo ang sumisira sa ating mga layunin. At ang ugat ng ganitong gawi ay malinaw, kulang tayo sa kakayahang pamahalaan ang ating sarili, ang tinatawag na disiplina. Isa itong kawalan ng lakas para tumupad sa mga salitang binitiwan natin, lalo na para sa sarili natin. Isang araw, sinabi ni Seneca na kahiya-hiya ang taong mas maraming sinasabi kaysa ginagawa. At sa panahon ngayon ng social media, mas lumalala pa ito. Puno ang mga post ng pangako ng pagbabago, mga caption ng magagandang hangarin, mga plano na idinideklara ng malakas pero hindi natin kayang panindigan kahit ang mga simpleng desisyon sa araw-araw. May kapalit ito.
Isang tahimik pero matinding kabayaran, sa bawat pangakong hindi mo tinutupad, lalo na sa sarili mo, tinuturuan mong huwag magtiwala ang utak mo sa mismong mga salita mo. At kapag ikaw mismo ay hindi naniniwala sa sarili mong pananalita, unti-unti kang guguho. Sa praktikal na aspeto, ito ay makikita sa mga pagkakataong tinatanggap mo ang mga imbitasyon dahil ayaw mong makasakit ng damdamin. Mananatili sa isang relasyon dahil sa attachment kahit ramdam mong sinasaktan ka na. Pupunta sa mga lugar na ayaw mo dahil lang sa inaasahan ng iba. Yung pakiramdam na laging pagod, laging kulang sa oras, laging ubos, madalas ay resulta ng dami ng beses na sinabi mong sa iba, habang paulit-ulit mong sinasabing hindi sa sarili mong katotohanan. Hindi ito kabaitan. Isa itong kahinaan. Ang tunay na lakas ay nagsisimula sa kakayahang tumanggi, may paggalang, pero may paninindigan. Ayon sa behavioral psychology, ang palagiang pagsang-ayon, kahit ayaw natin, ay bahagi ng isang pattern na tinatawag na people-pleasing o ang labis na hangaring palugurin ang lahat. At may mabigat itong epekto, sobrang kaba sa pakikisalamuha, kawalan ng saysay sa buhay, at mababang tingin sa sarili. Dahil sa kaibuturan, alam nating hindi tayo namumuhay ayon sa totoo nating nararamdaman. At ang mabuhay na taliwas sa sarili mong konsensya ay isa sa mga pinakatahimik pero pinakamalupit na paraan ng paghihirap. Tingnan natin ito sa isang konkretong halimbawa. Si Amy Winehouse, isang pambihirang talento, kakaibang tinig, at hindi matatawarang presensya. Pero ayon sa mga malalapit sa kanya at mga sumulat ng kanyang talambuhay, isa siya sa mga taong nahirapang magsabi ng hindi lang sa mga nasa paligid niya, kundi sa sarili niyang kagustuhan. Ang pressure ng kasikatan, ang mga relasyong nakakasama, ang pagkakalulong sa bisyo, dahan-dahan siyang dinala sa landas ng sariling pagbagsak. At umalis siya sa mundong ito ng masyadong maaga. Hindi dahil sa kawalan ng talento, kundi dahil sa kakulangan sa sariling pamamahala. Sa kabilang dako, naroon si Keanu Reeves, isa sa mga artista na hindi lang hinahangaan dahil sa mga ginampanang papel sa pelikula, kundi dahil sa kanyang personal na asal. Marunong siyang tumanggi sa mga imbitasyon ng may paggalang. Namumuhay siya ng simple. Tahimik siyang tumutulong sa mga kaibigan. At pinangangalagaan niya ang kanyang pribadong buhay sa pamamagitan ng disiplina. May mga pagkakataon na tinanggihan niya ang mga kontrata na nagkakahalaga ng humigit kumulang 50 milyong piso, lahat upang manatiling totoo sa kanyang prinsipyo. Hindi siya nagbebenta ng sarili. Hindi siya nalilihis ng landas. Taglay niya ang tinatawag ng mga pilosopong Stoiko na eupatheia, isang buhay na ginagabayan ng mga malusog na damdamin, hindi ng pabigla-biglang bugso ng emosyon. Iyon ang tunay na kalayaan sa kalooban. At maaari mong simulan ito sa iyong sarili ngayon din, magsimula sa maliliit. Nagpasya kang matulog ng mas maaga. Tuparin mo. Gusto mong umiwas sa social media ng isang oras bawat araw. Gawin mo. Tatanggihan mo ang isang imbitasyon para alagaan ang sarili mo.
Gawin mo ito ng may paninindigan at malinaw na layunin nang hindi kailangang humaba sa pagpapaliwanag. Dahil tuwing tinutupad mo ang kahit simpleng pangako na ginawa mo sa sarili mo, mas pinapalakas mo ang loob at tiwala mo sa sarili. Kapag ang salita mo ay nagsimulang magkaroon ng tunay na halaga para sa iyo, unti-unti ring magbabago ang pagtingin ng mundo sa iyo. Ang lakas na yan ay may tuwirang koneksyon sa tiwala, at ang tiwala ay hindi nabubuo sa teoryang hungkag, kundi sa bawat kilos, sa bawat desisyong tapat. Sa isang pananaliksik na inilathala sa Journal of Personality and Social Psychology, napag-alaman ng mga eksperto na ang mga taong tumutupad sa sariling pangako, kahit gaano pa kaliit, ay mas may mataas na antas ng tiwala sa sarili, produktibidad, at kasiyahan sa buhay. At hindi ito tungkol sa pagiging matigas ang ulo o hindi marunong umunawa. Ang punto ay kung paano mo pinahahalagahan ang sarili mo. Kapag pinapakita mong seryoso ka sa sarili mong paninindigan, napipilitan ding sumunod ang iba. Itinuro ni Epicteto na ang taong hindi tapat sa sarili ay hindi rin magiging tapat sa iba. At ito'y totoo sa lahat ng aspeto ng buhay. Kung hindi mo kayang magsabi ng tama na kapag may umaapak sa iyong hangganan, paano mo asahan na igagalang ka ng iba? Kung paulit-ulit mong binabalewala ang sarili mong desisyon, paano ka makakabuo ng matatag na direksyon sa buhay? Ang tunay na pagpipigil sa sarili ay nagsisimula sa sandaling tumigil ka sa pagtalikod sa sarili mong salita. Kapag itinuring mong sagrado ang iyong pangako sa sarili, isang kasunduang hindi basta-basta binabasag, doon mo malalaman kung gaano ito kabigat. Maaaring mawalan ka ng ilang oportunidad. May mga taong hindi matutuwa. Pero ang mahalaga, hindi mo kailanman mawawala ang sarili mo sa gitna ng lahat ng iyon. At sa dulo, ito ang nagbibigay sa iyo ng buo mong pagkatao. Ito ang dahilan kung bakit ka tumitibay. Ito ang dahilan kung bakit ka nagiging kakaiba. Sapagkat ang taong natutong magsabi ng i hindi ng may tapang ay siyang nagsasabi rin ng i sa isang buhay na mas malinaw, mas makabuluhan, at mas totoo. Napansin mo na ba kung gaano kadalas sinisisi ng mga tao ang iba kapag may hindi magandang nangyari? Kadalasan, parang otomatiko na. Kapag may hindi magandang kinalabasan sa trabaho, laging ang boss ang may kasalanan. Kapag natapos ang isang relasyon, palaging ang kapareha ang may mali. Kapag hindi naging ayon sa plano ang takbo ng buhay agad-agad, sinisisi ang gobyerno, ang mga magulang, ang nakaraan. Marami sa atin ang nakagawian na ito at baka minsan ay ikaw rin. Ngunit ito ang masakit na katotohanan, habang patuloy mong ibinubunton ang sisi sa iba, mas lalo mong nawawala ang kontrol sa sarili mong buhay. Muli, si Epicteto ay hindi nagpaligoy-ligoy, habang sinisisi mo ang iba sa iyong mga problema, isa kang alipin. Kapag tumigil ka sa paninisi, doon ka unang hakbang sa tunay na kalayaan. Ang linyang ito ay tila suntok sa sikmura, pero sa totoo lang, isa rin itong susi. Sa oras na piliin mong akuin ang pananagutan para sa sarili mong buhay, doon mo rin kinukuha ang kapangyarihang baguhin ito.
Iyan ang tunay na kahulugan ng pagpipigil sa sarili, ang hindi pagbigay ng iyong kapalaran sa kamay ng iba, kundi ang pagkakaroon ng lakas ng loob na kontrolin ito. Hindi ito tungkol sa paninisi. Ang pinag-uusapan dito ay pananagutan. At may napakalaking agwat sa pagitan ng dalawa. Ang paninisi ay nakakaparalisa. Ang pananagutan ay nagpapalaya. Kapag sinabi mong kasalanan niya ito, nananatili kang bihag. Ngunit kapag tinanong mong ano sa lahat ng ito ang nasa aking kamay, doon ka nagsisimulang lumaya. At ito ay totoo sa lahat ng larangan, pananalapi, relasyon, kalusugan, trabaho. Ayon sa isang pag-aaral ng American Psychological Association, ang mga taong may malalim na pakiramdam ng personal na pananagutan ay mas may mataas na antas ng emosyonal na kabutihan, tibay ng loob, at tagumpay sa personal na layunin. Sa madaling salita, kung nais mong maging mas matatag, mas masaya, at mas may kakayahan, kailangan mong tumigil sa pagtuturo ng daliri sa iba. Si Charlie Sheen ay isang halimbawa na madaling maunawaan ng marami. Sa loob ng maraming taon, siya ang aktor na may pinakamalaking kita sa telebisyon sa Estados Unidos. Ngunit ang kanyang karera ay bumagsak. Nahulog siya sa paggamit ng droga, napasangkot sa mga iskandalo, mga away sa publiko, at mga pahayag na padalos-dalos. Sa mga panayam, lagi niyang isinisisi sa iba ang kanyang sitwasyon, sa mga producer, sa mga kumpanya ng produksyon, sa mga mamamahayag. Ngunit bihira siyang umamin ng sariling pananagutan. At anong nangyari? Siya ay tinanggal sa trabaho, nawalan ng mga kontratang nagkakahalaga ng humigit kumulang 300 milyong piso, at sa loob ng mahabang panahon, siya ay ginawang katatawanan. Hindi dahil kulang siya sa talento, kundi dahil hindi niya kayang akuin ang responsibilidad sa sarili niyang mga kilos. Ngayon, isipin mo naman si Oprah Winfrey. Bilang bata, siya ay biktima ng pang-aabuso. Lumaki siyang salat sa yaman. Dumaan siya sa mga pagsubok na maaaring nagpahinto na sa marami. Pero pinili niyang huwag magpaapi. Hindi niya ginawang dahilan ang kanyang nakaraan para sumuko. Sa halip na sabihin hindi ko kaya dahil sa pinagdaanan ko, sinabi niya, dahil nga sa pinagdaanan ko, mas kailangan kong magtagumpay. Sa kasalukuyan, kinikilala siya bilang isa sa mga pinakamakapangyarihang babae sa buong mundo. Hindi dahil sinuwerte siya, kundi dahil pinili niyang hindi ibigay ang kanyang kapangyarihan sa mundo. Araw-araw, may ganitong uri ng pagpili. Sa bawat pagkakataong may bumigo sa iyo, at pinipili mong huwag umangal kundi kumilos. Sa mga sandaling tumitigil ka sa pagsasabi ng ganito na talaga ako, at nagsisimula kang pagtrabahuhan ang iyong sarili. Sa bawat desisyong tinatanggap mong, maaaring hindi ako ang may kasalanan, pero ako ang may pananagutan kung paano ko ito haharapin. Ito ang mga bagay na talagang nagbabago ng lahat. Sa pang-araw-araw na buhay, pwedeng magsimula ito sa simpleng sitwasyon. Halimbawa, nahuli ka sa isang appointment.
Sa halip na isisi ito sa traffic, kinikilala mong dapat ay umalis ka ng mas maaga. O kaya naman, baon ka sa utang. Sa halip na sabihin na kasalanan ito ng mataas na presyo ng bilihin, sinisilip mo ang paraan ng paggastos mo. Kung ikaw naman ay emosyonal na pagod, sa halip na isisi sa mga tao sa paligid, tinatanggap mong kailangan mong magtakda ng malinaw na hangganan. Ito ang mga pagbabago sa pananaw na unti-unting binabago ang takbo ng iyong kinabukasan. Sinulat ni Marco Aurelio, isang emperador at pilosopong Stoiko, sa kanyang mga tala, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Kapag naunawaan mo ito, makakahanap ka ng lakas. Isa ito sa pinakamahalagang aral ng pilosopiyang Stoicismo, ang malinaw na pagkakaiba ng mga bagay na kaya mong kontrolin at ng mga hindi mo kayang baguhin. Kapag inuukol mo ang iyong atensyon sa kung ano ang nasa loob ng iyong kakayahan, tulad ng iyong mga kilos, pagpili, at mga tugon, nagsisimula kang manalo sa loob mo. At doon nagsisimula ang tunay na pagbabagong personal. Napatunayan na rin ito ng modernong psikolohiya. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may paniniwala na may kontrol sila sa kanilang buhay, na tinatawag na internal locus of control, ay may mas maayos na kalusugan sa pag-isip, mas mahusay na nakakaharap ng mga problema, at mas matagumpay sa mga layuning pangmatagalan. Sapagkat hindi nila inuubos ang lakas sa pagsisi sa mundo. Abala sila sa paghubog ng kanilang pagkatao, sa pagtuwid ng landas, sa pagkatuto mula sa kabiguan. At narito ang isang bagay na dapat mong malaman, walang nagsabing madali ito. Ang pagtanggap ng responsibilidad ay hindi komportable. Nangangailangan ito ng pagkalinang ng pag-isip at emosyon. Tinatanggal ka nito sa papel ng biktima at inilalagay ka sa papel ng may kontrol. Ngunit sa paglipas ng panahon, ito lang ang daan patungo sa tunay na kapangyarihan. Maaaring mananatiling hindi patas ang mundo. Maaaring patuloy kang biguin ng ibang tao. Pero hindi na kailangang diktahan ng mga bagay na ito kung sino ka. Sapagkat kapag nauunawaan mong ang mga bagay sa labas ng iyong kontrol ay hindi dapat maging sanhi ng pagkawala ng iyong kapayapaan, nagiging hindi matitinag ang iyong panloob na pagkatao. Kapag ang isang tao ay tunay na tumutok sa mga bagay na kaya niyang kontrolin, nagkakaroon siya ng tibay na hindi matitinag ng mundo sa labas. Ito ang uri ng lakas na tahimik ngunit makapangyarihan, ang lakas ng isang tao na huminto sa pagbato ng sisi sa mundo at nagsimulang baguhin ito, simula sa sarili. Napag-isipan mo na ba kung ilang suliranin ang naiwasan sana kung mas pinili ng mga tao ang manahimik? Ilang pagtatalo ang lumala at naging matinding sigalot dahil lamang sa isang salitang hindi pinag-isipan? Ilang pagkakataon ang nawala dahil may nagsalita sa oras na dapat ay nanahimik? Sa panahon ngayon, parang lahat ay gustong magsalita, ngunit kakaunti ang handang makinig. Sa ganitong kalagayan, ang isang taong sumusunod sa prinsipyo ng mga pilosopong estikos ay kumikilos ng taliwas sa karamihan. Hindi siya tahimik dahil sa kahinaan ng loob.
Tahimik siya dahil nauunawaan niyang ang katahimikan ay isang mas mataas na anyo ng karunungan. Isang araw sinabi ni Seneca, mas iniintindi ng karamihan ang pagsasalita kaysa ang mismong pamumuhay. At sa isang pahayag na iyon, tumambad na ang hamon ng ating henerasyon. Ang kagustuhang laging magsalita, magbigay ng opinyon, sumagot, at magpatunay ay nagiging patibong. Ang pagmamadaling magsalita nang hindi man lang iniisip ang bigat ng mga salita ay naglalagay sa atin sa mga sitwasyong hindi naman kailangang mangyari. Masyado tayong nagpapaliwanag, nagtutuwid, nagbubunyag ng sarili. At sa prosesong iyon, inuubos natin ang lakas na maaari sanang gamitin para sa paglikha, pagmamasid, pagninilay, o simpleng mamuhay ng payapa. Ayon sa agham, may masamang epekto sa ating isipan ang labis na pagkalantad sa ingay at sobrang dami ng pananalita. Sa isang pananaliksik mula sa Unibersidad ng Michigan, napag-alaman na ang mga taong laging nasa paligid ng magulong usapan at maingay na kapaligiran ay mas mataas ang tsansa na makaranas ng labis na pagkapagod sa isipan, pagkabalisa, at pagkapinsala sa abilidad mag-isip habang lumilipas ang panahon. Ibig sabihin, habang dumarami ang ingay sa paligid at sa ating sarili, pababa naman ng pababa ang ating balanse. Ang katahimikan ay hindi lang kawalan ng tunog. Ito ay malinaw na presensya ng pag-isip. Ilang ulit ka na bang nagsisi sa mga pag-uusap na dapat ay hindi na pinalawig? Sa mga mensaheng ipinadala mo dahil sa bugso ng damdamin? Sa mga diskusyong nagsimula sa maliit at nauwi sa hindi na masolusyonan? Araw-araw itong nangyayari. Sa bawat isa sa atin. At sa ganitong konteksto, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong desisyon. Isang anyo ng pagkakaroon ng pagpipigil sa sarili. Isang lugar kung saan mas malinaw mong nauunawaan ang iba at ang sarili mo. Sa loob ng katahimikan na ito, sumisibol ang ideya. Humuhupa ang emosyon. At sumisilang ang karunungan. Isa sa mga kilalang halimbawa ng isang taong hindi napigilang magsalita sa maling oras ay si Kanye West. Isa siyang dalubhasa sa musika, walang duda. Ngunit dahil sa mga pabigla-biglang pahayag at hindi mapigilang mga komento, nawalan siya ng mga kasunduan na aabot sa mahigit sa humigit kumulang 40 bilyong piso sa halaga ng salapi sa Pilipinas. Nasira ang relasyon niya sa malalaking tatak, at ang kanyang reputasyon ay tila hindi na bumalik sa dati. Naroon pa rin ang kanyang galing, pero nabago na ang pananaw ng mga tao dahil lamang sa kanyang mga salita. Kapag nagsasalita ka, inilalantad mo kung sino ka. Ngunit kapag sobra ka nang magsalita, may mga bagay kang nailalantad na sana'y hindi na. Samantala, pansinin mo si Cristiano Ronaldo. Isa sa mga pinakadakilang atleta sa kasaysayan. Laging nasa ilalim ng matinding pressure, pero bihira mong marinig na nasasangkot siya sa alitan gamit ang kanyang pananalita. Kapag nagsalita siya, malinaw at tiyak. Kapag kumilos siya, may layunin. At ang kanyang pananahimik ay mas maingay pa kaysa sa 1,000 panayam. Hindi ito bahagi ng estratehiyang pangkalakalan.
Isa itong anyo ng malalim na disiplina sa sarili. Isa itong mataas na uri ng katalinuhan sa damdamin. Isa itong pagsasabuhay ng tinatawag ng mga estikos na sophrosyne, ang panloob na balance na makikita pati sa mga bagay na pinipili mong hindi sabihin. Sa pang-araw-araw na buhay, ang ganitong karunungan ay magagamit sa mga simpleng sitwasyon. May nang-aasar sa'yo. Huminga ng malalim. Maghintay. Manahimik. Kapag ang isang usapan ay nagsisimulang maging marahas o matindi, umatras ka muna. Kapag may desisyong kailangang pag-isipan ng maigi, humanap ka ng lugar na tahimik. Sa katahimikan, maririnig mo ang tinig na palaging nilalamon ng ingay ng mundo, ang sarili mong kutob. Ayon kay Marco Aurelio, sa bawat libong salitang binigkas, ilan lamang ang tunay na mahalaga. Ngunit ang katahimikang inilaan sa tamang sandali, kayang baguhin ang lahat. Ang katahimikan ay may kapangyarihang hindi madaling ipaliwanag. Kayang nitong palamigin ang tensyon. Binabagal nito ang bilis ng isip. Binibigyan nito ng pahinga ang katawan at isipan upang makapanumbalik. Kaya't lalong sumisikat ang mga gawain tulad ng pagmumuni-muni at maingat na pagninilay, sapagkat binabalik nila tayo sa kung anong nawala sa kaguluhan ng makabagong mundo, ang kakayahang kilalanin ang sariling damdamin at hangarin. May isang pag-aaral na nailathala sa Frontiers in Psychology na nagpapakita na kahit ilang minutong sinadyang katahimikan ay kayang linawin ang isip at bawasan ang padalos-dalos na kilos. Ang pagiging tahimik ay hindi nangangahulugang pinipigilan ang sarili. Sa halip, ito ay matalinong pagpili kung kailan dapat magsalita. Sapagkat may mga sandaling ang pinakamatibay na paliwanag ay ang halimbawa mismo. Ang tunay na lakas ay hindi laging nakikita sa pagkapanalo sa argumento, kundi sa pag-iwas dito. Ang tunay na dangal ng isang tao ay masusukat hindi sa lakas ng kanyang tinig, kundi sa husay ng kanyang pagtugon. Pwede mong simulan ito ngayon din sa halip na agad mag-reply sa mensaheng nakakapagpainit ng ulo, huminga ka muna. Kapag may tukso na makipagtalo sa social media, isara mo ang app. Kung may bumabagabag sa'yo, hindi mo kailangang ipaliwanag agad-agad, obserbahan mo muna. Sapagkat ang taong marunong manahimik sa oras ng pangangailangan, ay siyang mas may bigat kapag siya'y nagsalita. Ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay pagkabuo. At kapag naging komportable ka sa katahimikan, magkakaroon ka ng higit na kakayahan sa sarili at sa iyong paligid. Sapagkat ang taong nakokontrol ang sarili niyang dila ay siya ring may kakayahang pamunuan ang kanyang sariling buhay. Ang taong may disiplina sa sarili ay kayang baguhin ang anumang mundo na kanyang ginagalawan. Sapagkat hindi ang mundo ang nagtatakda ng iyong kapayapaan, kundi kung paano ka tumutugon dito. Hindi ang ibang tao ang may kapangyarihan sa direksyon ng iyong buhay, kundi ikaw mismo. At kapag ito'y tunay mong nauunawaan, at sinasanay sa maliliit na pasya ng bawat araw, mapapansin mong unti-unti nang nababago ang iyong realidad.
Walang halaga kung nasaan ka ngayon. Kapag nagsimula ka, hindi bukas, kundi ngayon, na sanayin ang disiplina ng isipan, mararamdaman mo agad ang epekto nito. Mas maayos ang tulog mo, mas malinaw kang tumutugon, mas matatag kang magdesisyon. Sapagkat ang pilosopiyang ito ay hindi lamang teorya. Isa itong paraan ng pamumuhay. Isa itong tunay na pagbabago. Ito ang hangganan sa pagitan ng pamumuhay ng walang kamalayan at ng pamumuhay ng may tunay na pag-unawa. At kung narating mo na ang puntong ito, isang pagbati ang nararapat sa iyo. Isa ka ng hakbang pataas. Ngunit hindi dito nagtatapos ang iyong landas. Ang susunod na video na makikita mo ngayon sa iyong screen ay magdadala pa sa iyo sa mas malalim na yugto ng karunungang ito. Matututuhan mo kung paano magpatuloy sa iyong pag-unlad upang araw-araw ay maging isang bahagdan kang mas mahusay kaysa kahapon. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin hanggang dito. Ako si Adriano, at inaabangan kita sa susunod na video.